Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang preview ng second round match-up sa pagitan ng Denver Nuggets at Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang nagtanggal nga daw agad ng mga players ang Los Angeles Lakers. Matapos nga mga katrops, na maipanalo ng Denver Nuggets ang kanilang Game 5 ngayong araw laban sa Los Angeles Lakers ay tuluyan na nga po silang didiretso sa second round ng West Playoffs kung saan kakalabanin nga po nila dito ang Minnesota Timberwolves na winalis pa lang noong nakaraang araw ang kupunan ng Phoenix Suns sa first round. Kaya sigurado nga na magiging maganda ang match-up na ito na magsisimula na sa darating na May 4 sa loob ng home court ng Denver Nuggets na Ball Arena. Yes, tama nga ang inyong narinig. Hawak nga ulit dito ng Denver ang home court advantage gayong sila nga ang mas mataas na pwesto sa standings ng Western Conference ng nagdaang regular season. Pero sa kabila nga niyan ay hindi pa rin naman nga dapat mag-relax ang ating defending champion since tabla rin naman nga sila sa 2-2 sa kanilang regular season series. Isa pa, mas madaming kahinaan nga po ng Denver Nuggets ang kanilang naipakita sa kanilang serye sa first round laban sa Lakers kumpara sa Minnesota Timberwolves na dinamina ng husto ang Phoenix Suns. Kaya sigurado nga na magiging mainit nga ang laban sa second round ng playoffs. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nagtanggal nga daw agad ng mga players ang Los Angeles Lakers. Gaya nga ng sinabi ko sa inyo mga katrops, matapos nga na matalo ang Los Angeles Lakers sa kanilang Game 5 laban sa Denver Nuggets ay magtatapos na rin naman nga ang kanilang kampanya ngayong season. Kaya oras na rin naman nga upang mag-focus ang kanilang team sa kanilang mga gagawing plano para sa darating na off-season. At sisimulan nga nila iyan sa pagtanggal ng kanilang mga players sa kanilang lineup. Para nga sa inyong kaalaman mga katrops, majority nga na mga manlalaro sa Lakers ngayon ay meron pang natitirang kontrata sa mga susunod na taon kagaya na lamang nina Anthony Davis, Rui Hachimura, Austin Reaves, Gabe Vincent, Jarred Vanderbilt, Jalen Hood-Schifino at si Maxwell Lewis. Ang iba naman nga ay meron na lamang natitirang player option sa kanilang kupunan katulad na lamang nina LeBron James, Christian Wood, Jaxson Hayes at Cam Reddish na pwede rin naman nga nilang tanggihan para maging isa silang ganap na unrestricted free agent. Pero ang ibang mga manlalaro naman nga ng Lakers ay wala na talagang kontrata next year kagaya na lamang nina Taurean Prince, Max Christie, Spencer Dinwiddie at ang kanilang mga two-way players na sina Skylar Mays, Harry Giles at si Colin Castleton na pare-parehong magiging isang free agent na ngayong off-season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.